Problemado ang magulang na si Manilyn sa pag-aaral ng kanyang anak. Matapos kasing ilipat ang pasukan sa Agosto, mas madalas daw ang kanselasyon ng pasok ng kanyang anak dahil sa mainit na panahon. Kaya ang pagkatuto ng kanyang anak hindi rin daw tuloy-tuloy.
Mas maganda kasi kung tuloy-tuloy yung pag-aaral ng bata at the same time, para hindi na din sila magmo-module, sa school na lang.
Ganito rin ang sentimiento ni Nanay Maria sa pasukan ng kanyang grade 5 na apo. Kaya hiling niya, ibalik na lang sa Hunyo ang pasukan.
Para sa akin, parang lugi. Hindi masyadong makapag-aral yung mga bata pag ganun. Sana tuloy-tuloy, ibalik nila sa dati. Yung summer talagang mainit na mainit. Kawawa yung mga bata.
Ang mga hinaing nila Nanay Manilyn at Maria sa pasukan natuldukan sa pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbabalik ng school calendar sa Hunyo hanggang Marso. Nakapaloob din ito sa inilabas na Department Order No. 003 Series of 2024 ng DepEd o ang pag-amyenda sa DepEd Order No. 022 Series of 2023. Nakapaloob kasi sa DepEd Order No. 022 na ang pagtatapos ng school year 2023-2024 ay sa June 14 na nagsimula Agosto noong nakaraang taon. Sa bagong Department Order, magsisimula ang school year 2024 to 2025 sa July 29, 2024 at magtatapos ito sa May 16, 2025.
Enrollment will be in July. I think it will be third week if not second week of July. It will coincide with the conduct of Brigada Eskwela.
Layo nitong unti-unting ibalik sa dating school calendar ang pasukan.
This year, we observed that there are a lot of suspensions because of the extreme heat index. Imagine reaching as high as 52 degrees in some areas of the Philippines. So I think it is no longer conducive for learning if we have classrooms as hot as 52 degrees. So we believe and trust in the wisdom of our DepEd officials in adjusting the school calendar, going back to the old calendar of June as the opening.
Kung susumahin, magkakaroon lamang ng isang buwang bakasyon ang mga mag-aaral bago ang pasukan. Ipinag-utos na ng DepEd na tapusin na ng mga guro ang lahat ng kanilang mga trabaho sa katapusan ng Mayo. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.